Tapos mamaya sa mga hindi naka-update, yung mga nasilip lang sa akin mga boss, baka bigla kayo makapunta. Uh, merong baka apat na araw akong hindi makapasok, baka simula bukas or sa isang araw. Uh, magpo-post ako mga boss bago kayo pumunta. P M nyo muna ako para sigurado kayong may magchichip ng motor nyo. Baka mamaya boss eh, wala ako. Basta pag nakatambak sa ulanan, ano mangyayari? Papasukin ng tubig, pwedeng masira talaga ang block. Ayan oh. Masama na ang block ni Idol. Uh, kinain na ng kalawang oh, pati yung pinaka-sleeve ng ano. Ayan mga boss oh. Kaya kung itatambak ang motor nyo, pasok nyo na sa bahay para hindi matubigan. Yun mga boss, uh, may customer tayo marami ngayon, uh, maraming pasyente. Are mga boss, may customer tayo. Uh... Boss, anong problema ng iyo? Anong problema ng iyo?
Palyado.
Palyadong stock carb. Ayan, ang kay boss pala, palyadong stock carb, papacheck lang sa atin at bago pa naman ang motor. Yan ang problema sa mga bago ngayon. Uh, di ko alam kung ba't nangyari ang mga ganito. Eh, mahalaga naman ata si boss. Ayan, kisip ko. Tapos iyo boss, eh, shoutout natin si sir. Ano problema sir? Overflow lang.
Madaming gas lagi, lagi natulo.
Ay, kaya ang gasolina mo dapat kalahating litro lang. Ayan kay boss, naka-ibo. Ah, mamaya, check natin yan mamaya. Tapos dito na kay boss. Boss! Anong problema ng iyo sir?
Nag-uusap, boss. Tapos paparefresh ko na rin.
Tapos, ah, uh, yung sinasabi mong
Yun nga. Kapag ano ba, pumutok na yung tambutso, namamatay.
pag pumutok, patay makina.
Oo.
Ayan. Itong kay boss, uh, lulo ng lahat. Ayan mga boss, first gen talagang orig. Uh, check natin to. Pag tuwing puputok daw, patay ng makina. Pag namumutok ang tambutso, pag namamalya, check natin to. Baka sa karburador lang to. Tsaka ipaparefresh si boss at nausok. Tapos iyo boss, ayos na yan. Ano yung mas maganda kaya sa palagay mo?
Yung trenta.
Koso kasi kay Hen. Hindi, subukan mo muna boss. Patakbuhin mo muna. Sir, testing mo muna yan. Idol! Idol! Taga saan ka, idol?
Shout out, boss.
Ang problema ng iyo ay gas tsaka carb, no?
Gasket. Agas. Oo.
Tsaka itong kay sir kasi tagas daw dito. Ayan, madali lang to. Lalagyan na lang natin to ng gasket maker. Gawa ng baka may pisat ng o-ring na rin kaya nagtatagas. Tapos aring kay boss, baba ang makina dahil butas. Aray. Sa mga nagtatanong na naghihinang ako, hindi ako naghihinang boss, may pinagdalhan lang kami. Ayan oh. Kitang-kitang kay sir nakapuksi na lang.
Parang mala malaki ba ito, boss? Ba't ang dami? Ha? Bakit ang daming ano, no? Ah, binalot mo lang talaga. Ayan, kay, basta ito kay boss. Hindi ko alam kung saan ang may crack na re. Ang daming poxy, ayun pati ibabaw. Uh, check natin to kung saan. Tanggalin mo lang, are, pre. Para makita yung ano. Tapos yung kay Idol. Talagang durog, Idol. Ha, durog ang iyo. Are, ang <laughs> durog daw eh. Are, ang pinakamalaking mga gastos kay sir. Dahil nung in-stock ang motor ni boss, ah, uh, nasa ulanan. Ayan mga boss, uh, kalawang na rin ang crankshaft niya. Tapos ang block na na, basta pag nakatambak sa ulanan, ay ano mangyayari? Papasukin ng tubig, pwedeng masira talaga ang block. Ayan oh. Masama na ang block ni Idol. Uh, kinain na ng kalawang, oh, pati yung pinaka-sleeve ng ano. Ayan mga boss, oh. Kaya kung itatambak ang motor nyo, pasok nyo na sa bahay para hindi matubigan. Tapos itong kay sir. Nagtago sir, ayaw pakita ata. Cam holder daw ang problema na rin. Pag nakalog, kung magagawa ng paraan, ayan. Naangat. Pag naangat to, kaya pa naman yan. Babawasan na lang natin cam holder. Tapos mamaya sa mga hindi naka-update, yung mga nasilip lang sa akin mga boss, baka bigla kayo makapunta. Ah, uh, merong baka apat na araw akong hindi makapasok, baka simula bukas or sa isang araw. Uh, magpo-post ako mga boss bago kayo pumunta. P M nyo muna ako para sigurado kayong may magchicheck ng motor nyo. Baka mamaya boss eh, wala ako.
Shoutout pa.
Ayan, ah, uh, shoutout ko muna mga mekaniko kung shoutout sa'yo. Shoutout mo mami mo, shoutout mo.
Shoutout sa'yo.
Anong pangalan?
Christina Ron ikaw, alias Alex.
Yo. <laughs> Bujek, shoutout mo mami, mami mo nasa Lipa, Jake. Shoutout mami mo. Yan lang mga boss. Maraming salamat.